Ako po si Soledad Igano. Isa po akong recipient ng B H Party List. Natulungan po ako ng kanilang G L na ibinigay sa akin. Last December fourteen po, last year, twenty twenty-four, ako po ay na-admit sa ospital at after three days, ang aking account ay na-close. So, ibig sabihin, nawalan na ng paraan para ako ay magpatuloy sa mga laboratories at medicine dahil wala naman kaming ibinayad na, ah, any amount. Di kami nagbigay ng deposit slip. Pero ang B H Party List, kinabukasan ay nanghingi kami ng tulong. Kinagabihan, meron na silang inisyu na check-in para sa ma- matulungan ang aking pangangailangan. Kahit na alam ko, maraming, marami kaming nilapitan, pero dahil end of the year, hindi niya kami natulungan dahil ang ibang mga nilapitan natin, nag-close na po. Pero ang B H Party List, kahit ganun ang sitwasyon, hindi ako tinalikuran, binigyan ako ng G L at nakapagpatuloy ng mga medicines at laboratories ko. So, taos puso po akong nagpapasalamat sa B H Party List dahil sa naitulong sa akin na ibsan ng aking alalahanin. Ngayon po, mga kababayan, hinihikayat ko po kayo na tayo ay sumuporta sa B H Party List para marami pang matulungan ng mga tao na nangangailangan, kagaya ko na at sa mga taong mahihirap mga kalagayan. Salamat po, B H Party List, number ninety-four.